So yun mga kalipad, mga katropa, magta-try tayo uling magpalipad ng DJI Neo. Kasi kanina ay nagtry ako ay nagwibik ang signal. Hindi niya maabot yung 2 kilometers, nasa 1.3 something lang. Naglo-lose connection na sa RC remote. So itatry natin dito mga kalipad sa town namin dito sa mataas na area. So mag-iiba ako ng direction kaya titignan natin kung maabot yung 2 kilometer. So medyo ano siya, medyo may hangin siya konti pero hindi naman siya totally malakas. Hagya-hagya, sulpo-sulpot ba. So try natin mga kalipad, mga katropa. Ayan mga kalipad. So ginamit ko dyan ang RC2 remote. So hindi ko siya ni-record sa DJI Neo. So dyan lang siya sa screen. Ni-record ko lang siya dyan sa remote ko. Ayan. So nasa 250 meters na tayo mga kalipad. So ayan. Naka normal lang pala tayo dito mga kalipad. Naka normal mode. So kaya medyo sakto lang yung lipad niya.
Ayan. So, tignan natin kung hanggang saan ang maabot. Kung maabot pa niya ang 2 kilometers sa ganitong klima. Kasi talagang malamig na mga kalipad, mga katropa. Malamig na dito sa Canada. Dalawang beses pa lang nag-snow ay malamig na. Ewan ko kung sa susunod pa. Kasi mahaba pa, mahabang buwan pa bago matapos ang winter. Halos nasa 7 to 8 months na malamig. Ayan. So kahit medyo tunaw na yung mga snow ay malamig pa rin. Ayan. Uminit kasi kanina. Kaya medyo natunaw na yung mga snow na binagsak kahapon. Ayan, nasa 500 meters na tayo. Ayan. So, tignan natin mga kalipad, mga katropa. Kasi noon, na-try ko na talaga na i-test kung kayang abutin yung 2 kilometers. Nakaya naman niya yung 2 kilometers. Ewan ko ngayon kung makakaya. Kasi iba na yung klima eh, malamig na. So, hindi natin alam. Check natin mga kalipad kung kaya ba ng DJI Neo ang lamig habang siya ay lumilipad. Kung maabot niya uli yung 2 kilometers. So, habang hinihintay natin, pagmasdan nyo na lang ang view dito sa Alberta. Puro farm ang makikita nyo dito. Yan, ganyan kalalawak ang mga farm dito. So, sa signal naman natin, medyo nagkukulay yellow sa RC. Pero ang satellite natin mataas pa, nasa 27, naglalaro 26. So, walang problema sa signal pa yan.
Okay pa. Kasi parang humina din ang signal itong nag-umpisa na ang winter. Parang humina na ang signal. Kahit sa mga wifi dito sa amin, humihina din. So yan oh, nagpapalit-palit, nagiging yellow, nagiging puti. So ayan. Ayan, nagwi-weak signal na po mga kalipad. So ibig sabihin niyan, humihina yung signal. Ayan. Image transmission sabi. So diretso pa rin natin. Kasi okay pa naman yung signal natin sa satellite. Kasi medyo mahangin-hangin din eh itong pagtitest kong to. Ayan. Dire-diretso lang. Nasa 1 kilometer na tayo. Ayan, talagang nagwi-weak na siya. Pero tuloy pa rin natin mga kalipad. Titignan natin kung hanggang ng saan ang maabot. Ayan, dire-diretso pa tayo. Ang average ng battery natin ay 57%. Ayan, talagang nagwi-weak na siya. So pinag-a-adjust na tayo ng antena. Kasi nga iba na talaga yung signal pag ganito pala dito. Pag ano na, winter na. Humihina ang mga signal. Hindi katulad nung nagpalipad ako nung una, nung nagtest ako nitong DJI Neo ko. Malakas pa nun kasi hindi pa malamig, summer pa. Mainit-init pa. So naabot niya yung 2 kilometers. May sobra pa. Ewan ko ngayon kung kakayanin. 1.2 na tayo mga kalipad. Ayun, low battery. Ayan na. So diretso pa natin. Tignan natin kung makakaya pa. Papunta pa lang yan mga kalipad. Ayan, aircraft battery low. So diretso pa din. Tingnan natin. 1.3. Tingnan natin mga kalipad. Parang hindi na yata kakayanin ah. Ayan. So talagang iba ang klima talaga. Nag-iiba ang takbo ng signal. Humihina. Pag winter pala dito sa Canada.
Hindi katulad ng summer, malakas talaga. Ayan, 1.4. Diretso pa din. Ayan, may warning na dyan sa gawing kaliwa sa taas. So itutuloy ko pa rin kung maabot. 1.4. Ang percent ng battery natin ay 42%. Ayan, 1.5 na tayo. Ayan mga kalipad. Dire-diretso pa din. So 40% ang ating battery. Walang problema dun sa satellite, marami. Ayan na yung sa RC remote, nagre-red na rin. Nasa taas, gawing kanan. So ibig sabihin yan, hindi na naglalaro yung signal. Ayan na. Nag-cancel na siya. So 1.6 lang.
Ayun, tinaray kong paliparin ng 2 kilometers pero hindi naabot. 1.6 kilometer lang ang nakaya mga kalipad. Kasi siguro dahil sa malamig na yung panahon dito sa Alberta, hindi na niya maabot yung 2 kilometers. 1.6 lang. So itatry ko ulit pag siguro pag summer na. Kasi natry ko na nung nakaraan, nung unang-una, nakaya niyang mag 2 kilometers mahigit. Kasi medyo mainit pa ang panahon nun. So yun lang mga kalipad.